Guys, ito pala yung ginawa ko. Pinagkaabalahan ko ngayong araw. Ah, siya yung panuhan ko ng mga ano ko, upo. Pag pwede na ilipat yung upo, ilalagay ko dyan. Naka-ready na yan. May mga ano na sila dyan, organic. Yung balat ng saging para pampataba. Ito siya aakyat dito. Ano lang yan. one hundred pesos lang to eh. Pagapangan ng mga ano. Ito yung mga similya ko dito guys. Siya, no? Ito yung pechay ko, maliliit pa eh. Kailangan ko pa siyang palalakin konti. Ito yung P V C na ginawa ko. Lagyan ko ng lupa. Yan, dyan ko itanim yung pechay ko. Malaki na yung mga ano ko, siling green. Yan, sinabit ko yan. Kaya nga mga manok. Diyos ko. Yan. Similya. Ito. Yan lang guys. Update ko kayo pag gumapang na to mga to. Maliit na space lang sa bahay, makapagtanim na ako ng mga gulay. Habang wala akong ginagawa. Maganda siya, matibay naman yung ayan, pagapangan. Hapon! Ay, pakainin ko ang aking mga alagang mga manok. Yan sila. Ay, ayaw kong magpakain sa mga hinuktan kay mamaak. Ayan, ang mga hinuktan sa loob. Mamaak sila. Update ko dahil yung ano, yung pina-incubate incubate namin na mga ano, itlog. Dalawa lang ang nabuhay. Ayan. Ayan silang dalawa. Yan yung ano namin, Rhode Island na manok. Sa awa ng Diyos, sana ah, ano sila, survive yung dalawa na yan. Kahit pa paano, ayan o. Maldito yung isa kinakagat. Ayan. Pahinay-hinay lang. Dadami din yan. Tiyaga lang. May mga hinuktan. Yung hinuktan namin na apat. Si Mister lang magpakain mamaya. Kay mamaak sila. Ayaw ko pagkalagay ko ng kainan nila sa loob. Nangangagat. Pagkawat sa among mga manok diri kay among mga iro nasa gawas sa among gate. Ay.
Dambalon sila sa among mga ano. Napog ko yung mga ano, similya na ano, ito parsley. Nagtry ko, pasig mabuhay yan yan. In order ko sa ano, ito. Hindi pa sila tumubo, kalalagay lang. Parsley yan. Ko'y mga iring. Ming! Ming, ming! Ming! Hmm. Ko'y mga iring, oh. Sa mukha ini sila. Oh, shush! Wala trabaho kundi matulog. Ano lang, kasama namin sa buhay. Manok, iring, iro. Una lang, ikabaw direk. Kabayo, pwede siguro. Yan lang, guys.